Doon meron.
Amin na yung tubig.
Gandang baras ko mo. Iyan, tara na dito.
Hindi tayo bumili ng pagkain.
Tapos, bibili tayo.
Ako na lang mamaya bibili. Ayan, may basurahan oh. Dati kasi, di pwede magdala ng pagkain sa loob.
Kasi wala rin lang.
Ngayon, pwede na. Hmm, maganda naman talaga mag may pagkain dito para dito kayo kakain-kain.
Mm.
Wow, mama!
Saan?
<laughs> Ganda.
Ah. Saan ka ba naglaro?
Doon pa, doon.
Doon pa, doon pa.
Doon naglaro. May playground din doon. Tapos, playground na koting. Playground lang ako doon. Laro, laro lang.
Maganda na ngayon kasi yung gwardiya talagang naka-uniform. O paglinggo lang. Kasi maraming tao paglinggo eh. Yeah, yeah.
Eh, doon nga eh, sabi. Hmm, nakita mo ba?
Layo pa pala lalakarin natin, baby. Kaya mo? Ba? Bakit kaya parang walang nagbo-boat ride?
Eh.
Hmm. Ano, dapat pala nagdala tayo ng sapin para dyan tayo pagkain.
Kaya sabi ko, dala tayo sa...
Ayaw mo kasi maniwala kay Siri. Sabi niya, mag
Sino nagsabing hindi magdala? Sino?
Ako!
Hindi. Di ba sabi mo magdala? Sino nagsabi na huwag tayo magdala ng sapin?
Dala!
Sino? Si Mama.
Ako!
Oo, sige, baliw.
Diyan ako! Lumaro! Diyan ako nanrano!
Nanlaro?
Opo! Yan na lang ako!
Sige, laro ka na dyan.
Pabantay mo ko dyan!
Sige.
Pabantay mo ko dito! Pabantay mo ko dito! Ay, may ganyan pa! Tara pa!
Rizal. Ayan, marami pang dinidevelop dun, oh.
Kahit saan may basurahan niya.
Hmm. Ayos siya. Oh, huwag masyadong sobra, baka mamaya. Kuya, ano nahuli dyan, kuya? Tilapia. Tilapia lang. Ha, dalag. Hmm.
Ang pain, bulate.
Kanya iba ang pain.
Bulate yung effective. Kaya marami rin kayo nahuhuli.
Wala, tsambahan ng dalag yun.
Ah, tsambahan.
Ang dalag ko. Ang dalag lang sa akin. Minsan wala, minsan mayroon.
Hmm.
Mahirap ano ng dalag yun. Babaw yan.
Ah, pag mababaw, mahirap manghuli.
Hmm, tatago sila doon sa loob ng ano.
Galing.
May bingwit yun.
Nakakailan din kayo, kuya, if, ano? Yung normal lang. Isa, dalawa, ganyan.
Isa, dalawa. Minsan madali ko.
Pero malalaki na po yun.
Nakahuli ko rito ng ano, one point two.
Ah, ang laki ah.
Ito yun, mga eight hundred, nine hundred grams. Kalahati kilo.
Ah, pwede ng pangulam.
Minsan mga tatlo rin. Minsan, minsan dalawa, minsan isa, minsan wala talaga.
Ah, wala talaga. Pero ilang oras ka namimingwit?
Na. Alas kwatro, nandito na kami hanggang alas nuwebe ng gabi.
Hala.
Tsambahan mo pag mayroon, makakahuli ka. Pag wala, uwi ka rin na wala talaga.
Hmm. Pero at least ano, nag-enjoy ka naman sa pamimingwit.
Enjoy, enjoy lang.
Wala talaga. Ano yung pain mo, tay?
Silicon.
Ah, silicone.
Hmm. Hahabulin niya lang yun.
Kunwari buhay.
Yung iba, iba mga palaka.
Tumatakbo. Palaka. Yung kay kuya dun, isa bulate.
Palaka na. Ah, pang tilapia kasi.
Ah.
Karamihan niya mamuli ang tilapia. No, may namimingwit doon, no? Sa gitna eh. Yan, may tsansa dyan makahuli talaga.
Ah, pag gitna, oo. Kasi ano eh, malalim-lalim dun eh.
Nandun, nandun dalag sa ano. Nandun yan sila sa kangkungan. Eh, katulad nito, mainit yung tubig. Mainit na yung tubig eh.
Hmm, kasi summer nga naman.
Kaya matsambahan mo lang gabi.
Ang galing oh.
Pag gabi minsan matsambahan mo.
Silicone. Paggabi yun. Kasi malamig.
Kaya Pag
Ang galing oh. Magkano rin yung mga ganyan pamingwit, kuya?
Ito na, bili ko lang ng seven hundred eh.
Second hand lang. Oh, brand new ah.
Brand new. Brand new. Ito, brand new, may eight hundred ganito.
Ah, magkaiba po yan.
Magkaiba.
Ah, okay.
Ito rin, bibili ka rin ng ganito. Ano to eh, one hundred mahigit.
Mm, pero alam ko may nabibili sa Lazada niyan eh.
Lazada lang, order ka.
Mm. Ang galing.
Kaya may mga delivery charge din eh.
Oh, mag ano lang naman sa Lazada, parang thirty-five pesos, forty, ganun.
thirty-five, tapos may ano, thirty-eight ata yung charge nila dito, pinugay kami. Mga thirty-eight pesos.
Mm.
Kaya kung mag-cost ng thirty-five, is bayaran mo seventy.
Ah. Ah, sa Pinugay ka pa, kuya?
Pinugay
Saan doon sa housing?
sa Habitat.
Ah, oh, housing nga. Sa bungad. Ang galing, no? Basta, pwede mamingwit, basta magpapaalam lang.
Wala.
Ah,
Wag lang yun dyan. Bawal.
yung dito.
Bawal.
Ah, ako kasi parang ano yun, breed nila yan eh.
May ano sila dyan, may alaga sila dyan.
Oo. Galing.
Dito wala problema kahit mahal.
Kaso yun nga lang, eh, tsambahan. Buti hindi na puputol yung tali.
Pag nag
Ano ba yung tali niyan tayo? Nylon? Nylon?
traded, traded, traded yan.
Apa?
Yung mga pantay, pantay sa sapatos.
Ah, threaded. Oo, matibay nga yan.
Order pa namin yan sa Lazada.
So, kailangan pag naghagis ka ng pamingwit.
Pag local ano dito, marupok. Tanay, marupok yung ano nila.
Hmm.
Kaya putulin ng sino, ano, daliri ng kamay. Ito, hindi mo kaya susugatan.
Ang galing, oh. Bali, ganyan lang yung pamimingwit. Kay kuya, parang ano, hindi niya na tinatanggal.
Floater yan. Pang tilapia nga yan.
Hmm. So, pag gusto mong tilapia, ganun ang style. Pag dalag, ganito.
Oo. Floater.
Masarap din ang isda dito eh.
Kailangan may floater yan. Pag tilapia, may floater yan.
Sige tayo, salamat. <laughs> thirty pesos per head. Kailangan minimum of five person. Kasi lugi ang biyahe. Ayan. So iikot yan hanggang dun. Medyo malayo-layo rin yan. Almost thirty minutes din yan ang ano, ang pagbo-boat ride. thirty minutes hanggang dun sa may palaisdaan na yun. Iikot yan pag ganun, tas babalik ulit dito. So ayun. Bali libre po ang pagpunta dito. Bawal lang magdala ng sigarilyo, vape. Yan, nakita nyo naman kanina sa video yung mga bawal. Dati, bawal magdala ng pagkain dito sa loob. Pero ngayon pinapayagan na po nila magdala ng pagkain. Kung wala kayong dalang pagkain, may pagkain na mabibilan sa labas. Pero much better kung pupunta kayo dito, may dala na kayong pagkain. Para talagang ma-enjoy nyo yung pagpipiknik dito. Ayan. Diba? Mapapansin nyo, ang daming tao. Ah, kahit maraming tao, maluwag pa rin. Sunday nga pala ngayon, family day, pero hindi ganun kagaya sa ibang lugar na masyadong matao. Dito, sakto lang, maluwag pa rin. Ayan. Pwesto lang kayo dyan sa gilid-gilid. So, ito po yun. Simple lang naman ang Bangandang Baras kung gusto mo lang ng mahangin, tahimik, uh, mabubundok na tanawin. Ayan, ito po. Ayan. Nasa lawa. Ayan.
Dito po kayo pumunta. Walang gastos. Pagkain lang, magdala kayo. Yan, di ba? Libre pa. So yun, may maze dun. Parang ano, ah, yan, laruan ng mga bata. Maze. Tapos doon kanina may playground. Yan lang, mga exercise. Maganda. Kung ano, dito nyo dalhin yung mga anak nyo, iwas gastos pa. Sariwang hangin pa. Ah, nakaka-relax. Yan. So hanggang dito na lang po ang video natin sa Bangandang Baras. Bye-bye!